Kamusta mga boss, mga master? Atin po lang sasagutin muli ang katanungan ng ating kasamahan. Paano ba daw palabasin ang subo sa isang tao? Lalo't ito'y nahihirapan na at ika nga'y sa haba na ng kanyang buhay, mahina na ang kanyang katawan, nabubuhay pa rin siya dahil siya ay may subo. Ang tanong ay paano nga ba? May mga paraan tayo para ilabas ang subo o para kusa ito lumabas sa mga taong nahihirapan na dahil nga sa katandaan. Na ang tao, minsan hindi na kaya ng kanyang katawan, nabubuhay pa rin siya dahil nga sa paniniwala nila o paniniwala na may subo. Ganon, ganun pa man, meron tayong mga paraan para mailabas ang subo ng tao o para ika nga hindi na ito mahirapan kung talagang gusto na o talagang ika nga ay ito'y nagiging parusa na sa isang tao. Ang kalimitan sa subo ng mga taong ganito ay ang mutya, mutyang aligbangon. Ang mutyang aligbangon ay sinasabi na ito'y nakakahaba ng buhay. Kahit po anong edad na, pag may mutya ka ng aligbangon, mabasa lang ang iyong labi, mabubuhay at mabubuhay ka. Ika nga ay daig pa ang may siyam na buhay na pusa dahil ito ay hindi mamatay-matay dahil sa subo ng aligbangon. Meron din naman, merong subo na iba na mga mutya pa na galing kalikasan o kaya naman salin ng mga ninuno sa kanila na ito'y tinataglay nila dahil ito'y isinubo sa kanila sa full pagkabata. Ganon, ang ating pag-uusapan ay paano nga ba ito tatanggalin, itong subo? May mga paraan po tayo dito. Una pong paraan, kailangan laang po natin, kailangan laang natin po humanap ng gatas. At marami naman nagsabi sa akin, effective to. Pero hindi po yung gatas na nabibiling Bear Brand, ano, hindi po yung Alaska. Ito po yung gatas na galing sa babae na may anak. Ito po ang magandang ipainom para lumabas ang subo ng isang tao. At ang padalawa ay ang pagpapaligo ng suka sa taong may subo. At ang patatlo ay kailangan na itong pambendisyonan sa pare. At dahil dito, pag binabendisyonan, kung talagang nauukol na, may posibilidad na ika nga siguro ay ito'y mailabas. At doon sa mga tao na may alam na iba pang paraan, pwede nyo i-comment dito na makatulong din kayo sa inyong kapwa at mababasa nila yan na may posibilidad na makita nila yan kung ano yung palagay nyong paraan. Comment nyo lang dito para makatulong din kayo. Follow mga boss, mga master, God bless. Mahiwagang buhay.